So mao na ni siya, mga idol. Ato na siyang panitan. Kay panitan bagay nato ni siya kay di man ni makaon ang iyang panit. So ugma pa nato ni siya pagautanon. Ato lang siya i-prepare daan para natay di na ta maglisod ugma. So ang nakakapoy lang dali, mga idol, kung maggulay ka sama ani oh. Oh, mo ni siya, mga idol oh. Ga brown ang imong kamot kay tungod man sa iyang tagok. So ato nang pamutlon siya diya, mga idol. Ya, so kini diya muna siya atong utanon kay lami magini kay, mga idol. Sus, kung makatila mo daning ginataan, mga idol, lami kay ni, the best kay ni, mga idol. Kay ting-init, init naman karon sa atong panahon. So maggulay-gulay sa tani, o, sama ni, mga idol. Kay mura man ni atong kuan, mga idol. Sama ni, mga idol, na kuan. Kini yang ampungol mo gini siyang lami, mga idol. So pagkapanitan nato na siya. Ya. Kay apil ta man ni sa pagutan. Ya. So ato lang ni siya daan limpyuhan kay ugma, para ugma sayo ma-prepare na nato ang pagutan na ni. Oh, the best kini nga utan, mga idol. Morning utan sa mga pinobre nga utan, pero lami kayo ni. Ingon ani lang ni nga mga utan, mga idol, pero lami kayo ni. Idol di gamay di. Oh, panitan ginato na siya, mga idol, kay the best. Oh, kuti lang ni siya utanon. Mas kuti pa ni sa utan nga nangka, mga idol. Kay abi nimo kini ang nangka, panitan ra nimo, tagok ra imong kuan. Kini panitan nimo ni, ang imong kamot dani gamansa. Tama na niyo, gamansa na ni siya, mga idol oh. Mansa na ni siya, mansa. Mo ni siyang resulta sa gabi pag magutan ka. Busa kung magutan magaling ka dani, kinahanglan gid kag guantes or katong putusay sa imong kamot para ang imong kamot dili magmansa. Pero unsaon ta man, pero makuha ra man eh sa mga pipila ka adlaw. So muna siya, mga idol, pamutlo na to na siya, mga idol, diha.
Kana, gugulayin natin yan, mga idol. Oh. Tapis kini nga gulay, mga idol. Ang sama ra namong mga pobre ang kumakain nito, mga idol. Oh. Ah, ganito na, mga idol, ang paggulay nito, mga idol. Kaya kung hilig kayo sa gabi nga gulay, PM nyo lang ako, mga idol. Kaya gugulayan ko kayo, mga idol. Kahit anong gusto ng lasa ng gulay nyo, gagawin ko, mga idol. Ayan, mga idol, oh. Kinahanglan pa gini mo na kuhaon pa nimo na ang iyang mga bungot-bungot, mga idol. Oh, di ba, mga idol? Oh, kini, mga idol, oh, ingana, oh. Muna siya yung panit. Oh, muna siya yung panit, mga idol. Oh. Oh, muna siya yung panit. So kinahanglan nimo na siya kuhaon diha. Diha, hinahinayon gini mo na siya kay mao gini ang panit. Oh. Kuti, mas kuti kini nga utan, mga idol. Agod talagsa ra kog utan ani kay kuti gini kay nga utan, mga idol. Di.